ay mailagay na natin sa ating NEP sa 2026 para mailipat na po yung mga poste na yan without cost on the people. Mga inosente po yung mga tao na yun. This is part of the project cost, Mr. Secretary.
Opo. Mr. Chair, Congressman, alam niyo ho, itong relocation ng utilities, napaka-importante po ito, no? At ngayon ko lang po nakita yung mga numero. And again, I think more than the budget itself, no, is ang nagiging problema dito is yung paggamit ng pondo. And I have been told na meron pa po tayong unutilized mula pa ng 2022. No, marami pa pong pondo dito na hindi pa nagagamit. No, dahil po ina-explain po sa akin dahil po ang daming mga requirements, etc., etc. Pero bottom line is ito po ang isa sa mga example ng pinopondohan po ng Kongreso ang DPWH, pero po ang nagiging problema hindi yung pondo kundi yung paggamit ng pondo. No? So as of now po, yung 2023, 24, at 25, eh meron pa pong natitirang more than 500 million, no, just in those 3 years. No, kaya nga po ang issue po talaga dito is how efficient is the agency in utilizing the budget it is given by Congress. So, I have to get to the bottom of it po, Mr. Chair. I know it's very, very important. I agree with you 100%. Pero ang commitment ko po sa inyo, ngayon po na nandito na po ako, eh talagang ipaprioritize ko po ang paggamit nitong pondong to para finally po, yung mga kailangang i-relocate, i-relocate na. Halimbawa po, baka naman po ang pinakamadaling gawin dito para mas mabilis, eh, i-MOA na lang natin o i-download na lang natin sa local governments ang pagre-relocate para po, ano, baka mas mabilis po yun. No? Isa po yun sa mga sigurong pag-aaralan natin, Mr. Chair. No? Pero kailangan po talaga, tama po kayo, kailangan magamit po ang pondo.
Mr. Chair, para sa kaalaman ni Secretary, mayroon na po tayong kumpletong joint memorandum circular nito from the Department of Energy and the DPWH. Very simple lang. Susundin lang natin yung JMC kasi dapat po Doon pa sa paggawa ng program of work. Pero sabi mo nga, marami tayong project, wala namang program of work. Basta na lang susulpot dyan sa NEP natin, sa GAA. So, susundin lang po yon. Ang latest po, Mr. Chair, Mr. Secretary, na agreement last year, gagawa po ng Joint Memorandum Circular Number 4. Tatlo na po yung nandyan. Gagawa ng number 4 para yung pondo ilipat sa National Electrification Administration, tapos yung NEA na ang magdi-disburse. Kasi under the JMC, tatlong JMC, ang NEA naman po ang may final say mag-evaluate doon sa aming ikiklaim, hindi po yun masusunod. Kung mag-claim kami ang cost is 1 million, pero sasabihin ng NEA, no, ang maklaim ninyo ay 2,000 lang. Yung pong NEA ang masusunod. Kaya po matagal kasi iba-iba po, Mr. Chair, ang interpretation ng regional director, iba ang interpretation ng district engineer doon sa JMC. Tira ng tira lang sila, ipaalam sa electric co-op, nag-umpisa na yung construction. At alam ko po na ma-resolve mo to kasi pinabayaan nila to dahil walang kikita dito sa ganito kasi actual cost. Ang inuuna nila, with all due respect doon sa mga hindi gumagawa ng kalokohan, ang inuuna nila, yung may pangkasino sila. So, I hope, no, Mr. Chair, Mr. Secretary, na under your watch, wala na tayong issue next year budget kasi may 3 taon pa ko dito, wala na tayong issue regarding sa pole relocation. Can I get the commitment from our good secretary?
Mr. Chairman, you absolutely have it po, and we will plug these bottlenecks, plug these loopholes. At ako po, eh, ang commitment ko po sa inyo, eh, bibilisan po natin to. Kung mas mabilis po talaga, eh, sa NEA na lang tayo dadaan, then yun po ang gagawin natin.
Thank you for that commitment. Tutulong po kami. Alam naman po ni Usec yan. Matagal na po kaming tumulong. Hindi lang makipagtulungan yung in charge. Nandito po ba si Attorney Darrell Patrick Garcia? Nasa DP pa siya? Si Attorney Nico Tupas, nasa DP pa siya?
Thank you. Yung pong si Attorney Tupas, eh, rinelieve ko po last week kasi masyado pong mayabang, nakipag-away po sa guard ng isang subdivision.
Oh.
Eh. So,
Kita mo, so I hope na bago na yung team mo ngayon, later on, kung makasecond round ako, hihingin ko lang yung team mo na gumawa ng first NEP submission at saka yung team mo ngayon.
Opo.
Para lang malaman ko, baka marami pa dyan natitira na magbibigay ng inputs na kawawa yung ating mamamayan. Thank you, Mr.
Thank you.
Chair.
Maraming salamat po.
Thank you for the extra time. Thank you, Secretary po.
Maraming salamat po, Mr.
Thank you very much, Representative Dagooc. Like they said, I mean, like the Secretary said, bukas naman ang opisina niya para sa lahat ng mga konsultasyon mo para hindi ka na kailangan mag-round two. Puntahan mo na lang siya para ma-resolve ninyo. So now we go back to the majority. I now recognize Vice Chair Brian Poe.
Maraming salamat, Mr. Chair. Mr. Chair, I first want to applaud the DPWH Secretary kasi siya mismo ang bumababa, siya mismo ang nagtatanong sa mga local government officials, sa mga kababayan natin kung ano yung mga issue sa mga projects that are being implemented poorly, no? At ramdam yan ng mga kababayan natin. So along those lines, I want to ask some questions regarding the ongoing investigation. Mr. Secretary, how many cases have been prepared so far?
Before you reply, Mr. Secretary, let me just interject. I hope with your permission and indulgence, kung okay lang po, magkaroon lang tayo ng working lunch kasi anyway, mag-break naman tayo ng 2:30 or 2:45 for expediency's sake. Thank you very much.
Absolutely po, Mr. Chair.
Thank you very much.
No problem po. Kahit wala na pong lunch, okay lang po.
Yes, so returning to the question, ilan po ba yung mga kaso na nahanda po natin?
Opo. In the 2 weeks that we've been here po, we have filed one case. We filed it against 26 individuals last week, last Thursday. We are preparing, as of the moment, three more cases as of the moment. But we are currently in the process of investigating more than 100 projects nationwide. No, ngayon po na natayo na ang ICI, kami po ngayon ay nakikipag-coordinate na sa ICI para sa future filing of new cases. No, and based on my discussions po with the ICI in the past few days, ang goal po is that tuloy-tuloy po ang pagpa-file and we are targeting po ng at least one case every week ang ipa-file. At least.
At least one case every week. And did I hear that right? Over 100 projects are being investigated at the moment.
Opo, and I think dadami pa po yan. Sa dami ng mga nagsusumite, hindi lamang sa amin, kundi pati na rin sa Isumbong sa Pangulo website.
Dun sa mga complaints po natin, what year to what year are those complaints coming from?
Iba-iba po, Mr. Chair, no? Minsan po, marami po dito, eh, pati po yung previous administration, no, sa years 2017, 2018, 2019. Pero meron din pong mga nagpapadala ng mga reklamo nila at sumbong nila, ito pong mga recent, katulad po nitong mga nakaraang binisita natin sa Bulacan, sa kahapon sa La Union, etc. At sa mga susunod na araw din po, pati po sa Quezon City, kaya meron po tayong bibisitahin dahil po dun sa press conference ni Mayor Joy Belmonte kahapon.
So out of the 100,
Pero it's spanning at least the past couple of years, and dun din po sa EO ng Pangulo, ang mandato po niya ay the past 10 years.
So the past 10 years we've been receiving, we have complaints from projects spanning 10 years, no? Dito sa 100 projects that we're currently investigating, what year seems to have the most projects in question?
Hindi ko po masasabi kung ano ang ano, pero spread out po ito eh. No, meron pong mga 22, 23, 24, meron din pong mga iba na 2018, kagaya po nung binisita ng ating Pangulo sa Baguio, 2018 po yon. Meron din pong earlier than that. No? At meron din pong even during the pandemic, meron din po tayong mga nakukuhang mga reklamo. So ano po ito, no? Talagang napakarami po, no? Kaya nga po, ano, mabuti pong nagsimula na rin po ang trabaho ng ICI para po meron tayong katulong at katuwang dito.
Mr. Chair, I want to highlight this for the record that the cases span from 2017 all the way up until 2024, and more recently, the projects that are being investigated in Bulacan and La Union. My point being, this has been an institutional problem that we're trying to correct. Mr. Chair, if I may ask the good secretary, do you have any particular reforms that you want to highlight in the DPWH that our kababayans listening online can proudly listen to?
Actually, marami po tayong naiisip, no, at marami tayong gustong i-implement. Our only, I guess our only, right now, what we are dealing with is number one, pagpasok ko po dito 2 weeks ago, exactly 2 weeks ago, is nabombard na po tayo ng napakaraming mga reklamo na nagsimula na rin po sa mga sumbong na pinadala sa ating Pangulo mismo. Kaya po, medyo nauubos po ang oras natin ngayon sa pag-iimbestiga ng mga kasong at proyektong rinireport sa atin. So tingin ko po, ang una pong order of business natin ngayon is kailangan i-address natin itong mga reklamong ito. Number one po yun. Because we have to make people accountable. At yun na po ang ginagawa natin, katulong na rin ngayon ng bagong tayong ICI. Kaya po, meron na tayong final na unang kaso. Sa aking pang pagkakaalam, meron pong panibagong kaso na ipa-file this week ang ICI Nabigay na po namin ang mga dokumento para sa kasong iyon at sa mga susunod na linggo, tuloy-tuloy po ito. And this will involve multiple personalities both from within the department and outside of the department. Parallel to that, nagsisimula na rin po tayong pag-aralan ng mabuti ang mga proseso sa DPWH. Dahil sa ating pag-i-inspect, sa ating pagkakausap sa mga tao mismo na nasa baba, pati na rin po ang ating mga local government officials, ang ating mga provincial officials, may nakikita na po tayong mga red flag na kailangan nating i-address. Halimbawa po, yung nasabi ko kanina, marami po sa mga proyektong iniimbestigahan natin ngayon ay simula't sapul pa lamang, eh wala man lang ni plano. Una pong red flag yun. Dapat po wala pong nakakalusot na proyekto na linalagyan ng pondo sa budget na ini-implement, pinapabid, na wala man lang plano. Ngayon lang po ako nakakita ng departamento na nagkakaroon ng budget at naaawardan ng proyekto na wala man lang engineering plan. No, wala pa po ako nakikitang ganon. At talaga po ako'y nasa-shock na nangyayari po ito sa loob ng DPWH. That needs to be addressed immediately. And it should not be difficult to address it, Mr. Chairman. No? Kung i-require lang po natin na lahat ng proyektong bago ipasok sa budget, eh dapat may klarong plano, eh hindi po mangyayari ito. Pero mukhang hindi po yon ang nangyayari ngayon. At marami pa pong iba, no, na ito nga po, nag-issue na po tayo ng interim guidelines for public procurement na linabas natin nung isang araw. Lahat po ito ay hindi bago, lahat po ito ay requirement sa ating mga batas at regulasyon ngayon, including the recently passed amended Government Procurement Act. Pero po, hindi po ito ginagawa at hindi po ito strictly enforced. Sa lahat ng levels ng departamento, kailangan po ito ay strictly enforced. At kung hindi po ito sundin, meron po dapat klarong consequence ang hindi pagsunod dito. Yun po ay ginawa na natin klaro sa ating memorandum dated nung Monday, September 15, which I will provide po copies of to the Honorable Committee. Pero hindi pa po tayo pwedeng huminto dyan. Marami pa pong ano, no, pwede po tayong baguhin. At again po, we will be very, very open to hearing suggestions from the members of the Honorable Committee para po talagang once and for all malinis na po natin itong mga prosesong ito.
Mr. Chair, to